Ayan po mga ka-farmers, magandang araw po sa inyong lahat. So another episode ng ating channel mga ka-farmers. So ngayon mga ka-farmers, uh, activity natin ngayon, maglalagay po tayo ng organic nga mulching. So ito po, ang ginagamit po namin dito ay kugon po ito mga ka-farmers. So mas maganda sana kung may mga plastic mulch. So wala po tayong plastic mulch. So ang ginagawa po natin, lagyan po natin ng organic na uh, mulch. So kugon po ang gagamitin natin, ilagay natin sa puno ng pakwan. So ganito lang mga ka-farmers. Yan, ilagay lang natin. Pag nagdidilig po tayo, so maganda po ang maganda po kasi uh, na sustain po ang moisture ng ating uh, tubig. So matagal po siya matuyo. So maganda po ito mga ka-farmers na gamitin. At organic po ito mga ka-farmers. Ang advantage po nito mga ka-farmers, so walang damo na tutubo sa gilid ng puno ng ating pakwan kasi may harang po siya. So at ito din mga ka-farmers, pag nabulok po ito ay maganda po sa uh, lupa natin. So lagay po tayo ng dayami sa ating puno ng pakwan. Let's go mga ka-farmers, samahan niyo ako. Iyan po mga ka-farmers. So ito po ang mga kasamahan natin mga ka-farmers. Iyan po mga ka-farmers, ito po ang ilagay natin.
Kaya lang po mga ka-farmers, sana may nakuha kayong idea sa video na ito. Kung nagustuhan niyo ang video na ito mga ka-farmers, paki-like naman, share at subscribe. Salamat po. God bless at happy farming po sa ating lahat mga ka-farmers.